May magalaw.
Hello, bili tayo ng itlog. <clears throat> Pangtinda ni Ante.
Kain na po tayo.
Ha?
Mga paano yung ano, sitas mo?
Yung?
Sitas mo, mga ito, ito, ito.
Ay, ito? Di, basta Jasmine. Basta pang ano lang kami, pang
Yan, parang
Alin mas manang kuko yan?
Jasmine.
Ano, parehas din man.
Ah?
Parehas.
Kakain.
180 rin yan. Ay, 180 na lang yan.
Ah?
<clears throat>
Kaya mga kanya, pagkatulad na.
Parang ganyan din siya. Nasubukan mo.
Paano nga ako ng 1 kilo para subukan ko?
Ang ano niya, pag kinain mo, hindi na parang basa-basa.
Ah, pero ang tubig niya,
Kaya,
o, pakuha
Ano mo ako mga 1 kilo para matesting ko, ha?
Magkano ang ano? Magkano yung kwan nito?
Sa amin, 54 lang yun. Pero ngayon, baka mga 53 na lang.
Pasubukan mo nga.
Yung
Sa ita.
Ilang kwan to? Isang sako? 50 kilos?
Hindi, 25. Kaya ito rin sa kuko pa na sako. Kaya wala mo nagkaiba sa bigas.
Para meron lang ano.
Parang ano lang. Sige, pa-testing ko nga.
Masarap ba yung ano niya? Kanin.
Yan.
Pinipili ko, guys, XL.
Sweet Jasmine.
Mga XL.
Ano yan sa kalan, eh?
Ha?
Gamit ko tayo.
Kuya, napilian na to?
Hindi ko po. Wala na, wala na, wala na, wala na.
Doon sa bahay kasi, guys, ang gusto ng mga tao doon is medyo malaki.
Ilang buwan na?
Ayaw nila maliit. Kaya depende na din. Siguro natataon lang na malaki yung itlog. Siguro ayaw din ng maliit or natiyempo lang na wala silang mabili itlog. Kaya siguro kung may mas mura pa, bibili talaga sila ng mura. Mura.
Kaya, hirap. Laki nga daw para sa kanya.
Dapat pag medyo maano na, pag medyo lumaki na.
Sa regional,
Ah, meron ano.
Kaya regional sa Batangas. Sa malaking ospital.
Mga dapat alaga ng ano, hilot para wala siyang notice.
Ate, baka pinatungan tong ano.
Mabait kaya, tinakbo namin ito sa ano, hospital.
Mananakit. Ay. Ay. Ay, definitely. Sa XL lang naman ako.
53.
Ha?
53.
Magkano yan?
53.
Sige, tatlo.
Okay guys, bye-bye.